Mga Kaberks, nagluto nga pala tayo ng papaitan. Simpleng-simple lang to. Kayang-kaya nyong gawin. Tara, samahan nyo ako at lutuin natin tong simpleng papaitan ni Chris Kusinero.
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. At meron tayong lulutuin for today. Magluluto tayo ng papaitan. Pero kung ano lang yung available sa ref, syempre, alam niyo na yan. Meron tayo ditong konting heart. Tapos meron din tayong atay. At meron tayong tuwalya. So yan lang. Yan lang yung available dito sa bahay. Kaya yan lang ang gagamitin natin. Simpleng-simple lang. Gagawan lang natin ng paraan para lang masatisfy natin yung cravings natin. Tara, lutuin na natin to. Saglit na saglit lang to.
Hiwain na muna natin yung ating mga puso. Yan ang una nating hiniwa. At saka ang hiwa lang natin is maliliit lang, no? Tapos hiwain na rin natin yung mga tuwalya or tripe at hiwa rin natin. Same lang, same lang ng size. Kung ano yung size ng ating heart, ganun din yung hiwa natin dito. Minsan ginagawa ko rin palang kare-kare itong mga tripes na to. Saka malambot na to eh pag nabili mo sa store. Yung paraan ng lola ko, pinapakulo niya muna lahat yan bago niya hiwain. Pero ako, lahat yan, dire-diretso na, hiwa na kaagad yung mga yan. Pagkatapos ito yung mga atay na naiwan or natira doon sa niluto natin nung nakaraan, no? Marami kasi akong nabili kaya sabi ko, stock ko lang muna sa ref at ngayon nga gagamitin na natin to mga to. Mas masarap sana kung meron din tayong bituka, tapos meron din tayong kung ano-anong parte ng laman loob. Pero ito nga lang yung available dito sa bahay, so pagkasyahin na lang natin to kaysa bumili pa tayo ng maraming rekado, eh baka mapagastos lang tayo ng malaki. Diskartehan na lang natin, okay na to. Prepare na rin pala tayo ng mga panggisa natin, bawang, sibuyas, at saka ng luya. Saka dinamihan ko na talaga yung luya kasi nga malansa yung mga laman loob para matanggal talaga yung lansa niya. Tapos nilinis natin mabuti, pinakahugasan natin mabuti yung mga laman loob. Sumunod, igisa na natin yung ating mga rekado. Unahin natin yung luya. Siyempre, yan ang lagi kong inuuna eh. Luya, tapos bawang. Pagkatapos yung sibuyas natin, paghalu-haluin lang natin yung mga aromatic na yan. Kapag nangamoy ulam na yung bahay nyo, amoy ginisa na, <laughs> pwede na natin ilagay ngayon yung ating heart. Kasi nga medyo matigas pa tong heart na to, kaya ito yung inuna natin. Halu-haluin nyo lang, igisa nyo lang siya ng ganyan. Saka natin isunod ngayon tong ating mga tuwalya, no? Pero kung wala kayong tuwalya dyan sa bahay, pwede kayong gumamit ng bimpo. <laughs> O kaya face towel. Yan, pwede yung mga yan. <laughs> Joke lang, nagpapatawa lang po. Nilagyan natin ng bay leaf, nilagyan din natin ng paminta, saka lagyan din natin ng tubig. Dinamihan ko ng tubig kasi palalambutin nga natin tong ating laman loob. Pakuluan lang natin siya sa low heat, tapos pagka mga, depende kung gaano katagal palambutin yung karne nyo. Pag malambot na yung karne nyo, saka nyo ilagay ngayon yung inyong atay. Tuwang-tuwa na naman yung mga aswang dyan para sa ating atay. <laughs> Haluin nyo lang din yung atay na yan. I-mix-mix nyo lang siya. Mekos-mekos lang. Okay na yan. Tapos lagyan natin ng papaitan mix nga pala. Nabibili yan sa Asian store. Marami sa Asian store ng mga papaitan mix. Kasi dito sa Canada hindi ko alam kung saan makakabili ng apdo. Comment kayo dyan mga taga Calgary kung saan makakabili ng apdo. Pero okay na rin yan. Mas tipid ako dyan. Tapos lagyan natin ng sampalok mix. Tira-tira na lang to mula dun sa niluto kong sinigang. Pero kung gusto nyo, pwede ring lemon. O kaya kalamansi, kung ano mang meron kayong pampaasim dyan sa bahay. Tapos lagyan na rin natin ng asin. Or gusto nyo, lagyan nyo ng patis. Diskarte nyo kung paano nyo i-enhance yung flavor ng inyong niluluto. Gusto nyo, lagyan nyo ng betchin, lagyan nyo ng Knorr powder. Bahala na kayo, diskarte nyo yan. Basta ako, ganito lang kasimple. Tapos nilagyan lang natin ng maraming sili. Ito kasi yung gusto ko pagpapaitan, marami maraming sili talaga. Medyo kahit papaano ay kinakagat-kagat yung makapal kong labi. <laughs> So pakuluin lang natin ulit. Pagka kumulo na, ilagay na natin ngayon yung ating green onions. Meron akong green onions dito sa bahay kaya nilagyan ko ng green onions. Kung kayo walang green onions, pwedeng wala naman nun eh. Ayan na. Ayan na yung kinalabasan ng ating papaitan mga kaberks. So tikman na natin to. Napakasimpleng paraan lang ng pagluluto ng papaitan ng ginawa natin para sa inyong lahat. Para magkaroon lang kayo ng idea. Pwede naman na huwag nyo sundan yung ginawa ko or pwedeng sundan nyo rin. Sabi ko nga, sa paraan nyo ng gusto nyong pagluluto ang gawin nyo. Basta si Chris Kusinero nandito lang para magbigay lang sa inyo ng konting idea na ay, pwede pala yung ganun lang kabilis, yung ganung shortcut. Wala naman tayo sa competition para magpakitang gilas. Basta ang diskarte ko lang kung ano lang nandito sa bahay natin, kung ano lang nandito sa ref natin, ganun lang tayo magluto. So paano po mga kaberks, magandang araw po sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo yung ating maliit na palabas para sa araw na to. Salamat nga pala sa inyong pagmamahal, pagsuporta at panonood ng ating mga video. Chris Kusinero po, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Tara, kain tayo mga kaberks. Salamat po ulit!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe.